Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay uh, marami kasi nag-request sa atin dito sa Naic View. Dami nagre-request dito ngayon sa Naic View. So ang anuhin natin yung uh, meron tayong nagkamali kasi. Uh, sixty-four, sixty-nine, thirty-eight. So may dogi doon. At uh, yun, meron lang ako i-correct kasi doon kay uh, Ma'am R B ba yun? Arnie. So pinahanap niya sa akin ay Block eighty-two. Ang inisip ko kasing eighty-two yung doon sa kabila. So ito pala yung eighty-one. Malapit lang dito sa may entrance nitong uh, nitong Naic View. So itong nakikita niyo yung bakanting lote na to, ito na yung uh, magiging Block eighty-two. So ginagawa, ginagawa na ho siya. Ilipat natin yung camera natin para makita ninyo yung uh, lugar. Ito na yung ano, uh, lote para sa Block eighty-two. Sorry Ma'am Arnie, R, R B Arnie. At uh, ito yung Block eighty-one. Tama nga pala, no? Nasabi nyo sa akin, uh, ayan, no? Ito yung Block eighty-one. Ito yung Block eighty-one. So itong bakanting lote na to, yus, uh, dapat ano ito eh. Uh, ano ba yung tawag dito? Parang market yung original lang. Pero since na bahay na rin yung itatayo at ito ginagawa na rin at uh, ito hinuhukay na nila yung para dun sa magiging Poso Negro. Ang lalim din pala nito. Ayun, no, yung harap ng bahay. So it dito na ginagawa na yung uh, magiging bahay po ninyo. Meron ng uh, tawag doon, semento yung sahig na parang katulad nito. At the same time, may mga ano na rin ng tubig, tubo na nilagay sila. So ayan na, mukhang uh, ginagawa na. Malapit lang ito sa ano, pagpasok nyo nung uh, Naic View sa bandang kanan, unang kanto, no? Pasok lang kayo dito, makikita nyo na itong uh, Block eighty-one, eighty-two sa bandang looban. So ito yung lugar. So ginagawa na ho siya. Sorry Ma'am uh, Ma'am Arnie, Ma'am R B, no? So mukhang <laughs> namali po ako. At uh, ito pala yung Block eighty-one, hindi pala dun sa katabi ng Block eighty-four. Kaya pala tinitingnan ko yung comment nyo, di ba mas sabi nyo mas malapit yung eighty-one tsaka eighty-two. Hindi ko nga, nga pala, nag ano kasi ako medyo na ano ko na akala ko na doon yung eighty-two sa kabila. Uh, katabi ng uh, Block eighty-four, ito pala yung lugar. Pasensya na ho <laughs> kayo. So kinukurik ko lang po, ito na ho yung uh, Block eighty-two. Eh, ginagawa na ho siya. At uh, makikita niyo yung magiging Poso Negro kung gaano kalalim. Sa aking pagkakaintindi, ah, Poso Negro na ito. Ayan, oh. Tapos ito kasi yung pinakakalsada na eh. Yung aso doon, oh, tahol ng tahol sa atin. Okay? So, Punta naman tayo sa block sixty-four and then sixty-nine. At ito, inaayos na rin nila yung ano, na-repair nila para magkaroon na rin ng water supply. So ayan oh, yung pinaka tubo. So tawid lang tayo kasi ginawa na nila. Ayan na oh, naka-line up na sa water. At ito dito, uh, Mavic T V or uh, J, Jelly double O. <laughs> So yung block sixty-four, ito sixty-two, ito sixty-two. So ito yung lugar. Usually mga facilities to dito since na bahay pa rin yung itatayo kasi kailangan pa rin ng bahay. Uh, hindi na natin alam kung saan mapupunta yung facilities, no? Pero sa original plan dun sa map, eh, yung lugar na to ay mga facilities. So yun nga, palengke, uh, health center, school, uh, police station, barangay hall, et cetera. At ito yung block sixty-three na. Susunod nito yung block sixty-four. Okay, ito na yung block sixty-four. At uh, hanap natin yung lot thirteen. So ito yung sixty-four, block sixty-four. So thirteen, ito ay eighteen. Kumukulog-kulog. Dami aso dito. So mukhang dadalawang unit pa lang yung ginagawa. So sarado rito. Hindi natin alam kung, kung meron dun sa kabila nito. So sama lang kayo ha. Ayan. Ito sixty-four pa rin to. Ah, wala. Dalawa lang talagang ginagawa. So kung sixty-five ito, ah, sixty-four, kung one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So thirteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Oo nga. So malamang ito yung magiging bahay ninyo. Based dun sa initial na ano ko, na count ko, magmula dun sa kabila. So bali, ah, tatatlo pa lang yung ginagawa dito sa block sixty-four. So kung sakasakali, kung tama ako, either ito or ito, yung thirteen o yung nandoon sa kabilang side. So sa ngayon, ayan lang po yan. Shoutout sa iyo, Ma'am uh, Mavic T V. No? At kasi ito yung seventeen o eighteen dun sa kabila eh. Okay, so ito sixty-five.
Dito tayo daan. May doggy. sixty-five, hanap natin sixty-nine. So alam ko sixty-five, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine. Tatlong ano na lang to. sixty-five. So yun yung main road doon, yung crossing sixty-five. Ay, sa dulo na yung ano, yung sixty-nine. sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, oh. Ito sixty-eight to. sixty-five. Oh, ang ganda na nun ah. sixty-six, sixty-seven, sixty-eight. Ay, sus, Ginoo. Ayan oh. Halos gawa na rin dito. Antong kabila. twenty. Oh, sixty-eight. sixty-eight nga ito. sixty-seven, sixty-eight. So, sixty-nine. Pusing. Gandang hapon po. Ayun, yung sixty-nine. <laughs> Okay, so ito. Ah, nakita na natin yung block sixty-nine. So hanap natin yung lot twenty-two at uh, uh, shoutout sa inyo. So ito na yung sixty-nine, twenty-seven ang hanap natin. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So fourteen. fourteen, fourteen, fourteen. Ito fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-six, twenty-seven. So twenty-seven. So sa kabila. Okay. So ayun. Ito yung twenty-seven. Wala pa rin ah, gawa na. Ayun oh. Pinakadulo, twenty-seven. Lot twenty-seven.
Parang bilis natin maglakad. Nakarating kaagad tayo dito. Ah. Aray ko, kumukulog-kulog pa. Ay. So, ayun, no? Ito yung magiging possible na maging bahay po ninyo, ma'am. Ma'am at three. Yan, no? Gawa na ho siya. Ayan, ayos na. So, hinihintay na lang ho kayo nito <laughs> na ibigay yung susi sa inyo, kung kailan ibibigay yung susi sa inyo or kung binigay na po sa inyo. Gawa na itong bahay na to, maliban na lang sa mga bintana. Ayan, oh. At uh, dulo na ho kayo. So, ito yung lugar ho ninyo. Di ko lang alam kung medyo advisable pa ito rito kasi ayan, nahuhukay yung ano, lugar. Tapos yun, oh. Parang, kasi ilog na yan dyan banda, oh. Ayan, oh. Nahuhukay. So, ayan yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. Corner lot na kayo, pinakadulo. So, ito yung uh, hitsura. At saka, itong highway na yan, pagka dinire-diretso nyo lang yan, galing doon, pagpasok nyo, dire-diretso lang ho kayo papunta dito sa dulo. Makikita nyo na ho kaagad yung uh, magiging bahay po ninyo. Okay. So, thirty-eight naman tayo. Ito, forty-three. So, forty-three, girly kulit. Ayun, forty. Ikot na naman natin tong uling uh, mga pabahay na to. forty, thirty-nine, thirty-eight yun dun sa kabila. Parang napuntahan ko na to si ano, twenty-six. So, ito na yung block thirty-eight. So, thirty-one, twenty-eight, twenty-nine, oh, twenty-six sa kabila. So, twenty-seven na ito eh, oh. So, yung kabila ho nito.
thirty-eight, twenty-seven ito. twenty-six. So yan oh, gawa na ho yung bahay po ninyo, Ma'am Girly Kulit. Shout out to sa inyo. Ito yung Block thirty-eight, Lot twenty-six. So gawa na. Ito yung magiging lugar ho ninyo. Kung sakasakali, okay? So yun. Mukhang okay na tayo. Ah, uh, medyo ito, fifty-three. Kita nyo? Halos gawa na itong mga bahay dito sa Naic View. Dito sa Naic Cavite. At uh, yun nga, yung iba pa ay uh, ginagawa na rin. Ma'am, Ma'am Er, Arnie o R B? Ah, uh, yun. Ah, uh, <laughs> humihingi ako ng uh, paumanhin sa inyo kasi namali ako nung uh, pag ano ng Block eighty-two na nirequest ho ninyo. So, dito tayo sa kabila. Mukhang wala nang aso <laughs> dito. Itong pupuntahan pa natin, babalikan pa din natin yung ano, ah, uh, eighty-two. Oo nga kasi sabi nyo, mas malapit nga pala yung eighty-one. Magkalapit, oo nga pala, hindi ko, kasi parang naka-sink in sa utak ko yung doon yung eighty-two na yan, oh. Diyan sa bakanting lote na yan. Hindi pala, dito pala sa kabila. Hello, ba't naglalakad ka? Ay, babay ka mag-isa. Ay, ikaw lang. <laughs> Sige. Okay. Huwag mong paulanin. So itong mga, itong lote na to, mga facilities usually ito. Pero yun na nga, yung sa katabi ng Block eighty-one, Block eighty-two, ginagawa na siya, Mang, uh, Ma'am R B. So sandali na lang yan kasi ayun na, may mga gamit na, nalinis na nila, napatag na nila, oh. So inaayos na po nila. At uh, bukas makalawa, naka-skeletal na yung mga, mga bahay dyan. Ito po yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. So kung ito dito, itong mga bakanting lote na to, eh mga facilities na talaga itatayo dyan, napakalapit ho ninyo. Or kung bahay pa, ay dito sa kabila. So ito oh.
Ayan, oh. Okay, yun, oh. Lalim ng drainage nito para sa mga Poso Negro. Ayan, oh. Tingnan nyo kung gaano kalalim niya, no? Di ba? Ganyan kalalim, oh. Sa perbahay, kabilaan. So ito yung Block eighty-two. Okay, so ito, ginagawa na Ma'am Ernie, Ma'am Sir R. Arnie. Ginagawa ho na ho yung uh, magiging possible na magiging bahay po ninyo. Okay, so yun, nakita rin na natin yung Block eighty-two sa wakas. To lahat din ng mga iba pa, nakita na ho natin. At uh, shout out kay kay Ma'am Girly Kulit. Gawa na ho yung bahay ho ninyo. <laughs> Hinintay na lang ho kayo noon. Kay Ma'am at Irie. So ayun, gawa na rin ho yung bahay po ninyo. Sa dulo, pagka yung highway doon, pagpasok nyo ng Naic View, dire-diretso lang kayo sa pinakadulo, yung pinaka dead end ho doon. Doon ho ninyo makikita yung uh, magiging bahay ninyo. Block sixty-four. So wala pa ho. Pasensya na ho, uh, Ma'am Mari, Ma'am uh, Mac, Mavic T V, tsaka kay, pares lang kayo. At uh, sixty-four lot thirteen, Chili double O. So hindi pa ho ginagawa yung possible na magiging bahay ho ninyo. Okay. So maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Ma'am R B, Ma'am Arnie, kung di ako nagkakamali sa pangalan ninyo, nire-request ninyo na Block eighty-two dito sa Naic View. Pasensya na ho kayo, nagkamali po ako. Ang inaakala ko yung malapit doon, yung bakanting lote sa malapit sa Block eighty-four, yung Block eighty-two. So ito na po yung Block eighty-two, ginagawa na ho. Kasi yun yung Block eighty-one. Pagpasok nyo, kanan lang. Papasok ng kanan, yung dulong kanan. No? Dito nyo makikita at ito. Inaayos na nila, ginagawa nila. Bukas makalawa, mga susunod buwan, baka may bahay na ito. Kasi hinukay na nila yung sa mga Poso Negro. Ah, kinakabitan na rin nila itong uh, para sa water supply. So ayun, maraming salamat po sa mga sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Inuulit ko, paumanhin ho, nagkamali <laughs> po ako. Dahil ang inakala ko yung nandoon sa kabila doon yung Block eighty-two. So ito pala, ginagawa na ho siya. Okay, ito yung lugar. Pare kayong pumasok doon, pagpasok nyo yung kanto sa kanan, pwede kayong pumasok papunta dito, diretso lang, makikita nyo yung kalsada na yan. And then, pwede kayong dumire-diretso, pangalawang kanto. Itong kanto na to. Ayan. Diyan, oh, yung kanto, ay, yung kanto na yun dyan, papasok dito. Yung tumbok ng bahay nyo, ito na yan, oh. Ito na ho siya. Okay? So, salamat po sa inyo.